Ayan mga kasagwan, magandang araw sa ating lahat. Mandudukot tayo ngayon ng alimango.
Yan.
Butas ng alimango.
Bali doon tayo mga kasagwan. Doon tayo doon. Punta.
Diyan. Ayan.
Bali low tide ngayon mga kasagwan. Malaki yung lubas.
Oo. Kasama natin yung aso ni Kuya dyan, no? Tanggol! Chu!
Kasama natin ngayon si Kuya Boomer.
<laughs> At saka si Kuya Boomer andun sa likod. Yun.
Bihasa tayo dyan sa mga pandudukot.
Nagdala kami
Oo.
Mga mandurukot tayo.
ng sila mga kasagwan, no? Ayan.
<laughs> Ayan, yung gamit natin mamaya mga kasagwan. Anong Tagalog dito Kuya dyan ng sila?
Iwan ko kung anong Tagalog dyan.
<laughs>
Yan yung gagamitin natin pambungkal.
Oo. Ayan si Tanggol, oh. Palagi yan <laughs> sumasama sa atin mga kasagwan. Hindi yan takot sa tubig. <laughs> Sana mahuli natin mga kasagwan yung nakita namin kagabi ni Kuya Boomer na butas ng alimango. Dalawa yung nakita namin, sana may laman yun.
Low tide na ito.
Ayan, nandito na tayo. Laki ng low tide ngayon mga kasagwan, no? Mababaw na dito. Pag high tide to mga kasagwan, halos lagpas tao, mga dalawang dipa to dito. Pero ngayon, ayan oh, nilalakad na lang namin. Ayan si Tanggol. Tanggol! <laughs>
Kaya talaga buksan ito yung usok.
Sana mahuli natin mga kasagwan yung alimango. Tanggol! Dali! Yan, nandito na tayo. Dali Tanggol, dali! Malapit na tayo sa butas ng alimango. Nakikita ko na yung ano niya mga kasagwan. Linabas na ano, buhangin, nandun no. Ayan si Kuya Boomer. Sila yung gagamitin natin sa pagbungkal. Tanggol!
Dito mga kasagwan, oh.
Ayan.
Oh.
Ayan o. Daming hinukay oh.
Daming hinukay, oh.
Ito yung mga pinagkainan niya mga kasagwan, mga shilo. Ayan yung butas.
May laman yan mga kasagwan. Siguro pag malaki yung tubig pumupunta yan doon sa taas mga kasagwan.
Sa bakawan ano.
Hmm.
Nakita namin to kagabi mga kasagwan kasi nanghuli kami ng hipon, Kuya Boomer.
Pero bago may karika na, no?
Dito itong tagos. Tagilimasan. Kasagwan.
Uumpisa na natin.
Tatanggalin pa natin yung tubig para ayos.
Daming labas na ano mga kasagwan, no? Ayan na.
Bubungkal tayo ng lungga. Lungga ng alimango to. Dito ko. Ano malugit dito? Pwede mo pagod yun. Kumadi. Ano?
Bagong bago yung pinagkainan niya ng mga ano, punaw.
Hindi
Shield.
Udah kepala dito isang tatlo. Lalim.
Tali mo.
Lungga ng alimango mga kasagwan, malalim talaga yan.
Dapat kuya dyan nagdala tayo ng bakho.
Bako ano?
<laughs> Mabilis lang yan kapag bakho.
Binabako.
Oo.
Hindi na tayo mahihirapan sa pagbubukal.
Lalim na mga kasagwan ng butas, oh.
Tubig.
Ayan. Nya. Papunta dun.
Ay, pa naaabot ng kamay ko mga kasagwan.
Malalim pa.
Lalim.
Bukari mo rito. Ganggang.
Yun o. Lalim talaga. Matindi talaga yung alimango maglungga.
Malalim.
Pangatlong ano na yan mga kasagwan, butas.
Ano isahan?
Nandun. Matindi talaga yung alimango gumawa ng lungga nila. Malalim. Ito yung pinakamahirap na panghuhuli ng alimango mga kasagwan. Yung pangdudukot.
Bungkal.
Pero kayang-kaya yan kapag may laman lang yan.
Ipakari dito.
Lapad ng ano, lutay do.
Kari ya.
Ayan. Grabe, sobrang init. Ah.
Sa hawak. Sakit ng baywang ko.
Yan mga kasagwan, ano na ni Kuya Boomer yung ano, alimango dun. Naramdaman niya na. Dahan-dahan lang yan sa pag ano, dukot.
Grabe. Marami pang tubig. <laughs>
<laughs> Ayun o, dudukutin niya na dun sa loob. Ayan.
Nandito.
Dinudukot pa ni Kuya Boomer.
Nandito siya mga kasagwan.
Ayan na, nahahawakan na daw. Pero hindi pa daw gaano kalaki. Sakto na. Malakas lang talaga yung alimango mga kasagwan magbutas. Maggawa ng lungga. Ayan o. Andiyan na. Dahan-dahan lang. Para hindi makagat.
Dito, dito. Yan mo.
Mga kasagwan o.
Yan na mga kasagwan, no?
Ayan o.
Yan na. Yun.
Wow!
Sana all.
Ha, hindi tayo nabukyo, nabuklo.
Ayan oh.
Ayan. <laughs> Nahuli rin.
Kasi kuya.
Pahirapan.
Ayan o.
Ayan oh.
Ayan o. Ayan.
Hmm.
Ayan. Yan po lang yung ano niya mga kasagwan no.
Eh.
Laman, ang laki pa naman ng butas. <laughs>
Nakakapagod.
Pero okay na. Ayan.
Ah, naatubang kagat na ni. Naatubang kagat.
Ano kaya <laughs> yan?
Na. Sisilid ta nga dihit nga.
Ayan, may plastic si Kuya dyan, no.
Sisilid ta nga dihit nga.
Nakalimutan na kaming magdala ng ano, pangtali.
<laughs>
Yun.
Okay. <laughs> Ayan, no.
Misyo.
Parang inararo ang lupa oh.
Ayan, no.
Oh, may buwisin pa kami.
<laughs>
<laughs>
Tara, punta natin yung isang butas mga kasagwan kung may laman dun. Ay, nandito na tayo mga kasagwan.
Nasaan na kaya yung butas na yun? Dito na dito. Ang laki bangka o mga kasagwan. Panglaot na yan. Panghuli ng tuna.
Yung inupan niya, oh.
Yan naman yung lunggaw.
Dito, mayroon. May bago. Mayroon yan. Bago yung kuwan niya. Putik na linabas. Oo.
Tagog niya.
Ha?
Pakadi. Pakadi. Lohit.
Yan. Kundi, tambos. Di.
Yan, bubutasan na ni Kuya dyan. Watang!
Okay yan.
Yan mga kasagwan, bali hindi natin nahuli dun yung isa. Mangunguha na lang tayo ng sea cucumber. Yan, si Kuya Boomer ang ngunguha.
Salang nahuli natin na limango.
Si coconut.
Sea cucumber na lang yung kukunin natin.
Si coconut.
Hindi nag, walang laman yung isang lungga.
Gamit bukit, tagiligid ba to?
Daw.
Ano?
Alay.
Yan ako dyan, may buo daw.
Mangunguha ako. Mangunguha ako, mangunguha.
Sea cucumber na lang natin. Sea cucumber na lang mga kasagwan yung ano natin kukunin para may pangulam mamaya. Isa lang yung nahuli nating alimango. Walang laman yung isa. Sea cucumber at saka mga shell. Ayun oh. Ang laki. Tsaka may, may talaba si Kuya Boomer at buo. Ayan oh. Wow! Talaba, buo, sea cucumber. Ayos na. Ayun! Nakakuha si Kuya Boomer ng sea cucumber mga kasagwan.
Batunan!
Batunan sa Tagalog. Ano yan? Lapitan natin. Ito, ang laki mga kasagwan. Ayan oh. Oh. Ikukuskus pa natin to sa bato bago natin kilawin mga kasagwan. Ayan. Ang laki. Sarap nito. Nandun si Kuya Jan. Ayan mga kasagwan oh. Ang lalaki. Yan yung batunan. Grabe ang laki. Ano? <laughs> Ang lalaki ka dyan. Ang lulusog oh.
Hindi pa sila dito dahil hindi marami ang nangunguha rito.
Si Kuya Boomer lang yung bihasa dito manguha mga kasagwan nito. Ang ano, sea cucumber o batunan. Maganda talaga mga kasagwan manguha ng ano, sea cucumber kapag malaki yung ano, low tide. Kasi hindi na sisisirin.
Ay ano?
<laughs> Ang haba.
Wala.
Ibang klaseng ano, sea cucumber. Kinakain yan Kuya Boomer.
Oh, pero matigas to.
Ayan o. Ibang kulay.
Matigas to masyado.
Ayan.
Dalhin lang kaya natin to. Subukan natin doon.
Ayun, nakakuha na naman si Kuya Boomer. Oh. Oh, yeah. Oh, may shell pa oh. Sarap to na adobo. Yung buo na to. Tsaka isang sea cucumber. Nandun si Kuya dyan sa ano, may mga bato. Doon siya nangunguha ng ano, ganito mga sagwan buo. Yan. Yan yung kinukuha niya doon. Ito na naman mga sagwan, no.
Tanggal na yung ano niya. <laughs>
Binutas ko kasi ano, mahirap patanggal dun sa butas ng bato.
Mahirap matanggal. Ayan, oh. Sea cucumber mga kasagwan, kung sino yung mag-order sa inyo dyan, mag-comment na lang kayo dito sa vlog namin. Mangunguha tayo. Meron na naman. Wow!
Ito.
Tatlo at saka may buo. Ayan, oh. Kapag dito talaga sa probinsya mga kasagwan, walang problema yung pang-ulam.
Basta malapit lang sa dagat.
Oo. Yung problema lang namin dito sa probinsya, yung bigas <laughs> kasi sobrang mahal. <laughs> Pero kapag ulam lang yung pag-uusapan mga kasagwan, madami yung ulam na makukuha dito sa amin. Meron na naman dun mga kasagwan. Dalawa. Dalawa ata. Yan o.
Dalawa.
Dalawa. <laughs> Ang lulusog dito ng sea cucumber.
Bibihira lang kasi ang nangunguha rito.
<laughs> Oo.
Ako lang.
Dun sa pamulton mga kasagwan, yung mga sea cucumber payat. Pero mahaba. Pero dito, oh, ang lalaki. Kukunin na naman natin dito yung ano, sea cucumber. Okay. Meron na naman. Oh. Ang lalaki talaga dito ng sea cucumber. Ayan. Hmm. Kaya dyan. Meron na. Ayan, ito na lahat yung nakuha natin, oh. Ayan. Hmm. Dami na. May pang-ulam na naman tayo. Maraming salamat mga kasagwan sa palagi niyong pagsusuporta sa vlog namin. Pati na rin sa hindi nag-i-skip ng ads. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ito na naman mga kasagwan. Batunan at saka buo. Ayan. Tatlong buo at saka isang, ay dalawang ano, sea cucumber. Ayan mga kasagwan, uuwi na tayo. Tingin niya kuya dyan yung ano mo, nakuha.
Ito lang yung nakuha ko mga kasagwan. Kasi mahirap Mahirap kitain. <laughs> Kitain.
<laughs> Hirap makita, no?
Mahirap makita yung mga kuan dyan. Buo. Yan lang yung huli ko. Nakuha. Nakuha.
Meron pa man dun sa ano ba natin, no?
Tagul! Yeah, yeah, sakay na.
Yun yung aso na natin, no?
Maglalangoy, maglalangoy.
Ayun si Kuya Boomer, nakakuha pa ng isa. Oh, malaki.
Ah, ako lang ano, yari yung kalugtak lalanguyan. <laughs>
Ayan, no? Uwi na tayo mga kasagwan. Ayan mga kasagwan. Ito na yung ano natin, sea cucumber. Tapos na makilaw. Ayan, masarap na yan, no? Yan na lahat yung nakuha natin kanina na sea cucumber. Bali, hanggang dito na lang yung vlog natin mga kasagwan. Ayan na yung sea cucumber. Nakilaw na po.